Hello guys, samahan niyo ako. Punta tayo ng grocery. Pero hindi ako magvi-video sa loob ng grocery kasi bawal. Bawal, bawal. At naka-BG ako kay Morley Alexa. At diba? Yan muna music natin. Happy! Oh, ano yun? Gulat ako, kala ko ano. Happy Wednesday, everyone! Punta tayo dito sa greenhouse. Greenhouse ng Las Piñas. Kapagod! Tapos na ako maglinis. Tapos na ako maglaba. Tapos na ako mamlansya ng nilabhan ko ng isang araw. And then ngayon, grocery. Tapos diretso sundo sa aking baby. O, diba? What a busy day.
Floor is done, please, from Nohi Wagar Vlog.
What a busy day.
Thank you so much.
Smarley, shout out. <laughs> Busy ako sa'yo. Parang natatakam ako ng siomai ngayon eh. Mag-siomai tayo, guys. Samahan niyo akong kumain ng siomai. Siomai, siomai, love for you. Show my love for you. Hope you love me too. Buti na lang mainit na. Hindi na makulimlim. Diba? Kasya ba ako? Ang tanong, kasya ba ako? Ay, yes. Oh. SM Hypermarket. Let's go. Ano kaya masarap na ulam mamaya, no? Nilagang baka na lang ako. Nilagang baka.
Kasi the last time na nag-vlog ako dito sa loob ng ano, greenhouse, SM Greenhouse, sinita ko ng guard. Sabi niya, "Ma'am, bawal po mag-video." Okay. Mabilis akong kausap. Pinatay ko kaagad. <laughs> Kaya hindi ako pwede mag-video ng aking bibilhin. Ang cute ng pusa, ang liit. Diba? May ibang SM naman okay lang. Siguro pag hindi nila nakikita. Pero pag ano, pag konti ang tao, ayan, mas strict sila. Ayan, dito na ako. Magpa-park na ako, guys. Gusto ko dito mag-grocery kasi hindi crowded. Walang tao. Walang tao, walang tao. Ang tanong, abot ko ba? Ay, ang layo ko, kuya. <laughs> Ang layo ko.
Please get ticket now.
Thank you.
Thank you.
Dati ang parking dito ay 20 pesos. Tapos habang every month nagtataas siya, naging 25. Pagkatapos ng 25, 30. Ngayon, nag-50 na sila. 50 na sila. Ayan, ayan, dito na ako. 50 na silang singil nila ngayon. Finix na nila ng 50. Sana hindi tumaas. Diba? Ayun, may umalis. Dito na ako. Wait lang guys, park muna ako. Guys, kain tayo. Siomai and rice. Siomai and rice. Ayan. Natakam ako ngayon, di ko alam bakit natakam ako bigla. Natakam ako sa siomai and rice. So, yun. May kanin na yan. Tapos, <laughs> may tissue ka, miss. Diba? Kain muna ako. Thank you. Diba? Ganda ng place dito. Gulo ng aking hair. Kain muna ako.
Kain tayo. Maanghang. Sarap. Sorry. Sayang. Sayang yung siomai ko. 30 minutes na lang. 30 minutes dapat ako makapag-grocery. Kasi dapat 1 o'clock masundo ko yung baby ko kasi ang pasok niya ay labas niya ay 1:20.
Memory na daw ako. Full memory. Ayan. Ubos ko yung kanin. At may siomai pa ako. Anghang. Ano ang bet nyo, guys? Master Siomai or Henlin? Comment nyo dyan. Anong bet nyo? Ako, mas gusto ko ang Henlin. Kayo ba? Anong gusto niyo? Done. Bye everyone. Like and subscribe. Thank you so much.